Oh no!
Kamusta mga ka-tuto? Welcome muli sa ating channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa na kailangan malaman ng lahat ng motorcycle riders. Ano ang dapat gawin kapag nasangkot ka sa motorcycle accident? Dahil sa pwede tayong masangkot sa aksidente sa lahat na klase ng sasakyan o tao sa kalsada, hindi lang motorsiklo. Ang gagamitin natin na word to describe ng lahat na pwedeng bihikulong masangkot ay sasakyan, kahit na motovlog po ang mga contents ng channel natin. So malinaw po yan. Hindi lang ito simpleng siyam na gabay. Sasamahan ko din kayo sa tamang mga hakbang na naaayon sa batas. Kung nagmamaneho ka ng motorsiklo o ibang mga sasakyan, this video will serve as an invaluable guide to help you safeguard yourself from potential legal and financial challenges in the event of a road accident. Simulan na natin mga ka-tuto. Ano ang unang agad-agad na dapat gawin pagkatapos ng aksidente? Tao lang tayo. Matik na ma-stress o kabahan. At kung nakakapag-isip pa tayo at nakikita ang mga tao sa paligid, huwag kalimutang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Kasi ang ibig sabihin po nun ay buhay pa tayo. Dahil sa pagkabigla din sa insidente, baka isipin pa natin na tumakbo o tumakas kung may nabangga o nasangkot sa aksidente. O di kaya mas mauna nating tingnan agad yung mga damage ng sasakyan. O isipin kaagad natin ang pagiging defensive mode at unahin kumalap ng ebidensya na in favor sa atin. Sa ganitong sitwasyon mga ka-tuto, mahalaga na manatiling kalmado. Ayon sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code, obligasyon ng bawat driver na agad huminto at alamin ang sitwasyon kapag nasangkot sa aksidente. Unang hakbang, pagkatapos magdasal at magpasalamat sa Diyos, tingnan kung may nasugatan. Pinakamahalaga ang buhay at kaligtasan ng mga nasangkot sa isang aksidente. Mapadriver man, mga sakay, o nadamay ng mga tao sa bangketa. Kailangan i-assess ang pangkalahatang kalagayan, hindi lang yung mga kasama natin kundi pati na din yung driver at mga sakay ng nakabanggaan sa sasakyan. Huwag unahing atupagin ang diskusyon at kung sino ang may kasalanan. Kung may nasugatan at iniwan mo sa accident scene, Iyon ay isang paglabag sa batas. Pwede kang kasuhan ayon sa Republic Act No. 4136 o Land Transportation and Traffic Code na nag-uutos na tulungan ang mga nasangkot sa aksidente. Ayon sa Section 55 ng nasabing batas, ang mga obligasyon ng isang driver na nasangkot sa aksidente ay ang mga sumusunod. Letter A, ipakita ang ating driver's license sa pagmamaneho. Obligado po tayo na ipakita ang driver's license natin bilang ating identification. Opo, kahit hindi pulis o traffic enforcer ang humingi nito. Pwedeng ipakita sa ibang panig na kasangkot o kahit sinuman sa mga tao na nasa lokasyon ng aksidente na nais tumulong sa ating sitwasyon. Letter B, ibigay ang ating tunay na pangalan at address, pati na din ang pangalan at address ng registered owner ng sasakyan. Letter C at panghuli, hindi dapat iwanan ang lugar ng aksidente nang hindi tinutulungan ang mga biktima o ibang mga taong nasangkot sa aksidente. Nakasaad din po sa Section 55 ang tatlong exceptions kung kailan ka pwedeng umalis sa accident scene. Una, nasa panganib ka na masaktan ng ibang tao dahil sa aksidente. Pag na-assess po ninyo na pwede kayong mabugbog o pagtulungan ng mga tao, kamag-anak man ng nabangga o mga tambay sa lokasyon ng aksidente, protektado ka ng batas in case naisin mong umalis sa accident site. Dapat lamang na may sapat kang ebidensya na ganun nga ang naging sitwasyon. Mas mabuting dumiretso tayo sa pinakamalapit na police station na pangalawang exception ng batas. Tulad ng nabanggit sa unang exception, kailangan mong iulat ang aksidente sa pinakamalapit na police station. Pangatlong exception, kailangan mong kumuha ng medical professionals upang tulungan ang biktima. So malinaw po mga katuto ang nakasaad sa batas kung kailan tayo pwedeng umalis sa lokasyon ng aksidente. Kung malubha ang sugat, tumawag agad sa pinakamalapit na emergency services. Ang Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code at ang Article 275 ng Revised Penal Code ay mga batas na nagbibigay diin sa obligasyon na tumulong pag may aksidente. Kung wala namang nasugatan at maayos ang kalagayan ng lahat na panig, i-check ang mga sasakyan, switch off ang engine at tiyakin na walang tumatagas na gasolina lalo na kung nakatumba o nakatagilid ang mga ito. Huwag ding gagalawin ang posisyon ng mga sasakyan hanggang wala pang dumating na traffic enforcer o pulis. Kung kailangan talaga galawin para sa kaligtasan ng mga tao o ano paman na valid na dahilan, huwag kalimutan ang pagdokumento o kumuha ng video o photos para sa investigasyon.
Susunod na hakbang, pagtiyak ng kaligtasan sa lokasyon ng aksidente. Obligasyon nating mga driver na gumamit ng early warning devices o EWD upang ipaalam sa ibang nasa kalsada na may naganap na aksidente. I-switch on ang hazard lights at maglagay ng reflective triangles o EWDs mga 10 hanggang 15 meters ang layo sa mga naaksidente. Ikatlong hakbang, tumawag ng pulis o traffic enforcer. Ayon sa batas, dapat ipaalam mo ang aksidente sa pinakamalapit na estasyon ng pulis. Nakasaad sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code na lahat ng aksidente sa kalsada, malaki man o maliit, ay kailangang ipaalam sa mga pulis. Kapag dumating na ang mga pulis, magsasagawa sila ng investigasyon at gagawa ng Traffic Accident Report. Kakailanganin mo ito sa iyong insurance claim processing at anumang posibleng legal na kaso. Tumawag na din sa mga magulang o mahal sa buhay upang ipaalam ang aksidenteng nakasangkutan at mabigyan din tayo ng guidance, especially yung mga estudyante pa lang na nasangkot sa aksidente. Habang naghihintay ka na dumating ang pulis o traffic enforcer, pagkatapos na matiyak ang kaligtasan ng lahat na involved sa aksidente, pwede mo nang simulan ang pagkuha ng ebidensya. Ito ang pang-apat na hakbang. Ayon sa batas, pwedeng gamitin ng mga pulis ang ebidensya tulad ng basag na helmet, kondisyon ng kalsada, traffic signages, at mga saksi upang alamin ang may kasalanan sa aksidente. Kumuha ng malinaw na mga photos and videos ng accident site in all angles, ng iyong motorsiklo o sasakyan, at ng mga pinsala sa ibang sasakyan. Isama din ang mga pagdokumento ng anumang sugat na natamo ng mga sangkot, mga damage o bakas sa kalsada, at ang kabuuang layout ng aksidente. Ito ay mahalaga kapag nagsampa ka ng insurance claim o kung mauwi sa kaso ang aksidenteng kinasangkutan. Ngayon, pag-usapan natin ang panlimang hakbang. Ayon sa Philippine Insurance Code, mahalagang magpalitan ng mga detalye ang mga sangkot sa aksidente gaya ng pangalan, lisensya, at impormasyon ng insurance. Ito ay napakahalaga dahil hihingin ito ng inyong insurance company sa pagproseso ng claim. Tatalakayin natin ang mga dokumentong kailangan sa insurance claim sa pangwalong hakbang. Siguraduhin kunin ang mga sumusunod.
Pangalan, driver's license number, plate number ng sasakyan, insurance provider, at policy number. Panatilihing kalmado at magalang habang ginagawa ito. Iwasan ang pag-usapan kung sino ang may kasalanan hanggang sa matapos ang investigasyon ng mga pulis. Kapag dumating na ang mga pulis, susunod ay pang-anim na hakbang. Makipagtulungan sa mga pulis at ipakita ang mga nadokumento. Ang pulis ay gagawa ng traffic accident report na kailangan sa insurance claim processing o mga legal na susunod na aksyon. Tandaan, basahin mabuti ang nilalaman ng traffic accident report bago iyon tanggapin at humingi ng kopya na kailangan mong isubmit sa insurance claim. Ang nilalaman ng isang traffic accident report ay binubuo ng mga sumusunod na detalye. Una, pangunahing impormasyon tulad ng petsa at oras ng aksidente, lokasyon ng aksidente tulad ng kalsada, interseksyon o landmark. Pangalawa, impormasyon ng mga sasakyan, klase ng mga sangkot na sasakyan, plate number, make at model, mga detalye ng damage o pinsala sa sasakyan. Pangatlo, impormasyon ng mga involved na individual, pangalan, address at contact number ng mga driver at mga sakay, lisensya ng driver, official receipt at certificate of registration ng sasakyan, insurance policies ng mga sangkot. Pang-apat, mga saksi, mga pangalan at contact information ng anumang saksi sa aksidente. Panlima, mga detalye ng aksidente tulad ng maikling pahayag ng mga kaganapan bago, habang o pagkatapos ng aksidente. Mga diagram o sketches na nagpapakita ng posisyon ng mga sasakyan bago at pagkatapos ng aksidente. Kondisyon ng kalsada, panahon, visibility at mga posibleng hadlang sa kalsada. Pang-anim, mga paglabag at aksyon ng enforcement. Anumang paglabag sa traffic laws na maaaring naganap at anumang ticket o citation na ibinigay sa mga driver. Pampito, photos and videos, mga dokumentasyon tulad ng photos and videos kasama ang mga sasakyan, mga taong sangkot at iba pang kaugnay na bagay sa lokasyon ng aksidente. Pangwalo, physical evidence. Mga natagpuang physical evidence tulad ng debris, skid marks at iba pang palatandaan ng impact. Pangsyam, medical information. Mga ulat tungkol sa mga nasaktan, saksi na nagbigay ng pahayag o iba pang medikal na detalye kung kailangan. Pangsampu at panghuli, pahayag ng mga driver at saksi. Mga pahayag mula sa mga sangkot na driver at mga saksi na magagamit sa pagsisiyasat.
Pangpitong hakbang, humingi ng medikal na tulong. Kahit na sa tingin mo ay wala ka namang bali o masakit sa katawan. May ilang pinsala tulad ng concussion o internal bleeding na minsan sa huli na naglalabas ng sintomas. Ang medical report ay magsisilbing mahalagang ebidensya para sa mga insurance claims at legal na proseso. Kapag natapos na ang police at medical reports, pangwalong hakbang ay ipaalam sa iyong insurance provider ang tungkol sa aksidente. Ayon sa Philippine Insurance Code, kadalasan ay kailangan mo itong iulat sa loob ng 24 hanggang 48 hours. Ibigay ang lahat na detalye na nakalap mo, mga videos at photos, police report at impormasyon ng ibang nasangkot. Mas maaga mong ipaalam sa insurance company, mas mabilis magsisimula ang proseso ng iyong claim. Una, tandaan, mahalagang maisulat ang kumpletong impormasyon tungkol sa aksidente, tulad ng mga sumusunod. Pangalan, contact details ng sangkot at ng registered owner ng sasakyan. Pangalawa, lokasyon, panahon at petsa ng aksidente. Pangatlo, modelo at plate number ng sasakyan. Pang-apat, driver's license ID number. Panlima at panghuli, detalye ng insurance policy. Ang mga sumusunod naman na dokumento ay kinakailangan sa mga insurance claims. Una, police report, notarized affidavit ng insidente o traffic accident investigation. Pangalawa, photo ng pinsala at plate number ng sasakyan. Pangatlo, estimate ng halagang kinakailangan sa pagkumpuni ng sasakyan. Pang-apat, photocopy ng driver's license. Panglima at panghuli, photocopy ng official receipt at certificate of registration ng sasakyan. May mga instances na hindi na umaabot sa pag-file ng insurance claim. Minsan nagkakasundo na na i-cover ng isang panig ang cost ng damages ng sasakyan, pati medical fees. Kung sa tingin ninyo ay hindi naman kayo dehado, pwede ang ganong option. Mas less hassle. Dapat lang gawin ang paglagda ng kasunduan na under supervision ng police officer investigating the incident for proper guidance and enforcement. Sa huli, pangsyam na hakbang, pag-isipan kung kailangan ng legal na tulong.
Kung may malubhang sugat, hindi pagkakasunduan at kung sino ang may kasalanan o problema sa insurance, mabuting kumonsulta sa abogado. Ayon sa Civil Code of the Philippines, pwede kang humingi ng danyos dahil sa kapabayaan o pinsala na ipapaliwanag natin sa huling bahagi ng pagsasalaysay. Ang abogado ay makakatulong upang gabayan ka sa mga dapat gawin. Sa pag-uusap mga katuto tungkol sa mga kaso ng banggaan ng motorsiklo o ibang sasakyan, ang isa sa dapat nating talakayin ay ang konsepto ng reckless imprudence. Ano nga ba ang reckless imprudence? Sabi ng kataas-taasang hukuman, ang reckless imprudence ay doing or failing to do an act that results to material damage due to inexcusable negligence. Ang halimbawa po ng doing an act ay sa isang kalye na may no entry sign at pumasok po kayo at nakabangga ka ng mga kasalubong na sasakyan. Sa failing to do an act naman, halimbawa po ay may speed limit sa school zone at di po natin ginawa at sa kasamaang palad ay may nasagi tayong estudyante. Dahil po sa ginawa ninyo o hindi ginawa, nagkaroon ng material damage. Ang damage na tinutukoy dito ay hindi lamang sa material na bagay. Sa ating halimbawa ay yung motorsiklo na nabangga. Kasama sa damage na tinutukoy ayon sa Supreme Court, pati ang damage sa tao na pwedeng magresulta sa injury o pagkamatay. Ano naman ang pwedeng maging kahinatnan ng naging aksidente o banggaan? So usapang kaso po tayo mga katuto. Ang pinakamabigat ay ang tinatawag na reckless imprudence resulting in homicide. Kapag ang biktima ay nabulag, hindi nakapagsalita, nawala ng pag-iisip, naapektuhan ang pisikal na katawan, pwede po kayong makasuhan ng reckless imprudence resulting in serious physical injuries. Kapag ang biktima naman ay hindi nakapagtrabaho ng more than 10 days, ang pwedeng ikaso sa inyo ay reckless imprudence resulting in less physical injuries. Kapag ang biktima ay hindi nakapagtrabaho ng 1 to 9 days, ay pwede kayong makasuhan ng reckless imprudence resulting in slight physical injuries. At ang pinakamababa na kaso ay ang reckless imprudence resulting in damage to property. Pwede din tayong makasuhan ng violation of Anti-Drunk and Drug Driving Act at violation of Anti-Distracted Driving Act kung yun ang mga batas na nalabag natin kung kaya't nasangkot tayo sa aksidente sa kalsada. Balikan natin ang mga hakbang na dapat sundin.
Sige.